Po mga choy, magandang araw po sa lahat at isa naman pong mapagpalang araw sa ating lahat mga choy. At welcome back pong muli sa ating YouTube at Facebook channel po. At muli po no, meron na naman pong tumesting o tumikim sa ating mga recipe mga choy no. Yan po, nagluto po tayo ng mahigit 500 pieces na manok po at umpisa po tayong nagluto nito mga choy no, around mga 11 PM po at natapos po tayo nito is madaling araw na po ano, mga alas 3 po ng madaling araw dahil sa dami po ng ating niluto mga choy no. Ayan po, makikita nyo po mga choy ay busy po tayo at dalawang malaking kawali yung ginamit natin sa pagluto. Ayan. At napaka sarap po ng ating manok ano, satisfied po yung ating mga nakatikim po ng ating recipe no. At bagamat mahal po ang manok ngayon mga choy, tuloy lang po sa ating mga pagninegosyo dahil dito po tayo kumikita ano, nagkakaroon po tayo ng income ano sa pang-araw-araw po natin na buhay mga choy. Ayan po no, sa shout out po sa mantika ngayon, napakamahal din po mga choy. Kung saan po nakarating yung video na to mga choy no, comment po kayo kung magkano na po yung kilo ng manok sa inyo dyan at saka yung mantika po. Yan po yung anat no, yung marinated po na manok natin mga choy no. Ang diskarte po natin dyan is mamarinate natin kahit mga ilang oras ano, para yung lasa ng marinated natin na premix natin yung timplada natin lumuot po hanggang sa laman po ng ating fried chicken mga choy. Yan, kung makikita nyo no, ang ginawa na rin po natin is gumamit tayo ng yung lagayan po ng harina natin para hindi po matapon ano, malalim, para pag maghalukay tayo hindi po siya matapon mga choy. Yan po yung mga kasama natin no, yung mga katulong natin sa mga pagbabalot ng ating mga fried chicken. Shout out po sa inyo lahat ano. At ayan po, medyo madilim lang mga choy kasi ito is madaling araw po ito, yung mga around 1:00 po ng madaling araw. Kaya hindi pa po natin nababalot lahat. Paunti-unti, may kasama pong gravy yan mga choy. Tsaka atsara no. Ayan. At nilalagyan din po natin ng kanin na rin para kumpleto. Kakain na lang po yung ano, yung makakakuha nito mga choy. Salamat mga choy sa patuloy na suporta ninyo no, at walang sawang pag like sa ating mga video. Salamat po.